Patok ngayon sa Lipa City Jail sa Batangas ang isang art gallery for a cause kung saan tampok ang mga nagagandahang painting, home decor at marami pang dekalidad na produkto. Yan ang ulat ni Dominic Almelor.
Pamain po, 5,000 lang po.
Mga nature lover, may na po kayo.
Is 2,000 only. Pamain na lang po, girl 1.
Murang-mura lang po ito mga ma'am sir. Pamay na lang po.
Break muna sa kanilang duty ang mga jail officer na ito ng Lipa City Jail sa Batangas habang game na game sa live online selling at todo bigay para kumbinsihin ang kanilang Facebook followers na i-mine ang naggagandahang paintings sa kanilang art gallery.
Nice po yung quality. Maganda po siya sa personal, ma'am.
Pili na po kayo. Maganda rin ho ito. Kahit yung mga details ng painting, kitang-kita nyo naman, ang ganda oh.
Pero hindi sila at hindi rin mga professional artist ang may gawa ng mga nakamamanghang obrang ito, kundi ang kanilang mga binabantayang PDLs o Persons Deprived of Liberty.
Nakabili kayo ng magagandang paintings. Nakatulong na din po kayo sa mga kapatid natin na PDL dito sa Lipa City Jail.
Si Jail Chief Inspector Aris Villaester, warden ng Lipa City Jail, ang utak sa likod ng programa. Binansagan niya itong The Hope Project.
Yung HOPE na acronym for us is Help One PDL Every Day. So yung project po nito, it aims to support the release of a qualified and deserving na mga PDL. Inuuna namin yung mga walang-wala, mga matatanda, may sakit. At yun po yung ating mga tinutulungan doon.
Sinimula ni Villaester ang Hope Project nang ma-assign siya bilang warden sa General Trias City Jail sa Cavite at ipinagpatuloy ito nang madestino siya sa Lipa City Jail.
Kapag dumating ako sa isang jail facility, I see to it na tatanungin ko lahat ng mga PDLs kung ano yung kanilang mga talent. Kadalasan sa kanila ay mga tattoo artist at mga karpentero sa labas or mga nagpi-painting.
Bukod sa nakamamanghang paintings, ipinagmamalaki rin ni Villaester ang iba pang mga obra na gawa ng kanilang PDLs, gaya na lang ng native bags, scented candles, handicrafts, home decors at marami pang dekalidad na mga produkto.
Balita ko po, mga recycled materials din yung ginagamit sa mga obra na yan, Warden.
Yes, Dom, totoo po yan. Ito pong mga tinatawag na nilang basura sa labas ay nire-recycle namin. Ginagawa po naming artworks. At natutuwa nga po yung bumibisita dito dahil yung basura nga ay naging artwork pa.
At para maging sustainable ang proyekto, tuloy-tuloy ang suportang natatanggap ng Lipa City Jail mula sa mga karagdagang materyales na donasyon ng iba't ibang donors at pagsasanay ng livelihood officers mula sa UST College of Fine Arts at Rotary Club of Tagaytay.
Warden, magkano na po ang kinita ng PDLs dito at ilang PDLs na ang natulungan dito sa Hope Project na ito, Warden?
Since I took post as warden po dito sa Lipa City Jail, we have accumulated around 400,000 na po at nakatulong na tayo sa around 100 na mga PDLs dito sa Lipa City Jail at hindi lang dito sa Lipa, nag-i-extend din tayo ng The Hope Project sa mga nearby jails here in Batangas and also in Silang Municipal Jail.
Malaki rin ang ambag ng proyekto para sa mga PDL na nais mabawasan ang kanilang mga araw sa loob ng piitan.
Warden, may points po ba yung mga kasali dito sa proyekto na pwedeng makuha para sa kanilang good conduct time allowance?
Definitely, yes. Under po sa aming good conduct time allowance and teaching and mentoring, malaki po ang pwedeng maibawas nito at nakakatulong sa kanilang paglaya.
Umaasa ang buong Lipa City Jail na maduplicate sa iba pang jail facility sa bansa ang Hope Project dahil hindi lang nito nabibigyan ng pagkakataon ng mga PDL na maipakita ang kanilang husay sa sining at pagiging malikhain at magkaroon ng kabuhayan sa loob ng piitan, kundi nagiging tulay din ito para mabigyan sila ng liwanag at pag-asa na mamuhay pa rin ng normal matapos ang kanilang paglaya. Dominic Almelor, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.